May kilala ka bang isang taong mukhang napakatalino sa una, ngunit sa paglipas ng panahon ang kanilang katalinuhan ay parang kakaiba? Ang ilang mga tao ay dalubhasa sa pagpapanggap na matalino pero hindi aktwal na nagtataglay ng malalim na kaalaman o kritikal na pag-iisip na sinasabi nilang meron sila. Ang mga individual na ito ay madalas na umaasa lang sa mga mababaw na tricks para magpa-impress sa iba, ngunit ang kanilang tunay na kaalaman ay limitado lang. Sa video na ito ay tutuklasin natin ang iba't ibang mga palatandaan ng pekeng katalinuhan, mga banayad na pag-uugali at gawi ng isang taong nagpapanggap lang na mas matalino kaysa sa totoo. Malalaman mo ng eksakto kung ano ang mga hahanapin at kung paano makita ang pagkakaiba sa pagitan ng tunay at pekeng katalinuhan. Narito ang 15 signs ng isang taong kunwaring matalino. Number 1. Sobrang paggamit ng mga jargons. Gustong-gusto ng mga nagpapanggap na matalino ang pagsasabi ng mga technical na termino, mga buzzwords o kakaibang mga salita upang magmukhang matalino. Gayunpaman, kapag hiniling mo na ipaliwanag ang mga terminong ito sa mas simpleng mga salita, nauutal sila. Halimbawa, maaari silang gumamit ng mga salitang tulad ng synergy o paradigm shift ng paulit-ulit, pero nabibigo silang tukuyin o ikonekta ang mga ito sa totoong mga senaryo. Ang taktika na ito ay naglalayon lamang na mang-intimidate sa halip na magbahagi, nagpapakita ng isang mababaw na pag-unawa sa paksa. Number 2, pag-iwas sa mga malalim na pag-uusap. Ang mga taong ito ay may posibilidad na panatilihin ang mga talakayan sa mababaw na antas. Nananatili sa mga paksa na nangangailangan lang ng kaunting kritikal na pag-iisip. Kapag ang mga pag-uusap ay sumasaklaw na sa mga lugar kung saan kailangan ng malalim na mga insights tulad ng pilosopiya, etika o abstract na pangangatwiran, binabago agad nila ang topic o umaatras. Ang pag-aatubili na ito ay madalas na nag-highlight sa kanilang kawalan ng kakayahan na makisali sa mga makabuluhang dialogo. Number 3, pagsasabi ng mga malalaking pangalan. Para magmukhang mas kapani-paniwala, madalas na binabanggit ng mga nagpapanggap na matalino ang mga malalaking unibersidad, sikat na mga tao o mga maimpluwensyang aklat na maaaring hindi naman nila lubusang nabasa o naintindihan. Halimbawa, maaari nilang sabihin, sabi nga ni Albert Einstein, ganito ganyan, nang hindi lubos na nauunawaan o ipinapaliwanag ang konteksto ng quote. Ang name-dropping na ito ay tungkol sa pagpapa-impress sa iba kaysa sa pagdaragdag ng halaga sa mga pag-uusap. Number 4, mas mahalaga ang appearance kaysa sa substance. Nakatuon sila sa paglinang ng isang magandang imahe ng katalinuhan sa pamamagitan man ng mala-intelektual na mga post sa social media, pag-quote ng mga sikat na linya o pagkakaroon ng isang library na puno ng mga hindi nagagalaw na libro. Ang pagkahumaling na ito sa kanilang matalinong appearance ay kadalasang hindi tunay na curiosity o kaalaman.
Number 5, kinokorek ang iba sa kanilang mga maliliit na mali. Ang mga tao nagpapanggap na matalino ay nakakakuha ng kasiyahan mula sa pagtuturo ng mga maliliit na pagkakamali, gaya ng mga grammar, maling pagbigkas, o maliliit na kamalian sa mga impormasyon. Sa halip na mag-ambag sa pag-uusap, ginagamit nila ang mga pagwawasto na ito upang igiit ang pangingibabaw. Kadalasang mas inilalantad ang kanilang insecurity kaysa sa kanilang talino. Number 6, memorizing facts pero kulang sa originality. Mahusay sila sa pagme-memorize ng mga impormasyon na kanilang nabasa o narinig, ngunit nahihirapan silang mag-ambag ng mga bagong pananaw o makabagong mga ideya. Halimbawa, maaari silang magbigkas ng mga statistics o mga makasaysayang petsa, ngunit nahihirapan silang i-analyze o i-konekta ang mga ito sa kasalukuyan. Ang pag-asa na ito sa pag-uulit ng kanilang mga na-memorize sa halip na kritikal na pag-iisip ay naglalantad ng kanilang mababaw na kaalaman. Number 7, paggamit ng mga komplikadong pangungusap. Sa halip na malinaw na magbahagi ng mga ideya, ang mga taong nagpapanggap lang na matalino ay gumagamit ng mga sobrang komplikadong wika upang lumikha ng isang ilusyon ng lalim. Naniniwala sila na ang mas mahaba at mas convoluted na mga pag-uusap ay nagpapatunog matalino sa kanila. Gayunpaman, ang kanilang mga punto ay madalas na nawawala ng pagkakaugnay na nag-iiwan sa iba na nalilito sa halip na humanga. Number 8, hindi tinatanggap ang kamangmangan. Sa halip na aminin na hindi nila alam ang isang bagay, ang mga taong nagpapanggap lang na matalino ay magbabluff para makalusot sa isang paksa. Maaari silang mag-isip ng mga gawa-gawang sagot o mag-redirect ng mga pag-uusap upang maiwasang mabisto. Ang kawalan ng kakayahang sabihing hindi ko alam ay isang tanda ng kanilang pagsusumikap na protektahan ang kanilang imahe. Number 9, sobrang kumpiyansa sa lahat ng paksa. Kumikilos sila na parang mga eksperto sa bawat paksa, gaano man ka-specialize. Quantum physics man o sinaunang kasaysayan, kumpiyansa silang iginigiit ang kanilang mga opinyon na parang minaster nila ang larangan na ito. Ngunit ang sobrang kumpiyansa na ito ay madalas na nagbabackfire kapag tinanong sila ng isang taong tunay na nakakaalam ng paksa. Number 10, naghahanap ng patuloy na pagpapatunay. Ang mga taong nagpapanggap na matalino ay naghahangad ng pagkilala at patuloy na naghahanap ng pag-aproba sa kanilang talino. Maaari nilang ipagmalaki ang tungkol sa kanilang mga tagumpay o banayad na pangunahan ng mga pag-uusap upang i-highlight ang kanilang kaalaman. Halimbawa, maaari nilang sabihin na, "Noong ako ang gumawa niyan, napakapulido." Isang paraan nila upang magmukhang may otoridad.
Number 11, pagwawaksi sa opinyon ng iba. Mabilis nilang isinasara ang mga pananaw na iba sa kanila, kadalasan ng walang tamang pangangatwiran o pakikipag-ugnayan. Ang pag-uugaling ito ay nagmumula sa pangangailangang magmukhang superior at binibigyang kahulugan nila ang anumang hamon sa kanila bilang isang banta, sa halip na isang pagkakataong matuto o umunlad. Number 12, katalinuhan at kontrobersya. Upang magmukhang matalino o intelektual, kumukuha sila ng mga extreme o kontrarya na mga posisyon, kahit na walang logic o ebidensya na sumusuporta sa mga posisyong yon. Halimbawa, maaari nilang sabihin ng isang bagay tulad ng, ang gravity ay isang teorya lamang, hindi pa ito napapatunayan, para mag-provoke o mag-stand out sa isang talakayan. Number 13, pag-uulit ng mga popular na opinyon. Ang mga tao nagpapanggap na matalino ay madalas na inuulit lang ang mga pangunahing ideya o mga usong opinyon. Ipinapalagay ang mga ito bilang sa kanila. Kapag hiniling na palawakin o magdagdag pa, nahihirapan sila. Nire-reveal nito na ini-echo lang nila ang mga iniisip ng iba nang walang mas malalim na pag-unawa. Number 14, pag-iwas sa practical na aplikasyon. Bagamat maaari silang magsalita ng mahaba tungkol sa mga teorya o abstract na konteksto, ang mga taong nagpapanggap na matalino ay bihirang magpakita kung paano mailalapat ang kanilang kaalaman sa mga totoong sitwasyon sa mundo. Halimbawa, maaari nilang talakayin ang mga diskarte sa negosyo, ngunit nahihirapan silang ma-execute o mai-apply ang mga ito ng epektibo sa kanilang tunay na buhay. At number 15, nabibigong magbigay inspirasyon o magturo. Ang tunay na katalinuhan ay kumikinang kapag ang isang tao ay maaaring gawing simple ang mga komplikadong ideya at magbigay ng inspirasyon sa iba na matuto. Ang mga taong nagpapanggap lang na matalino ay kadalasang inilalayo ang iba sa pamamagitan ng kanilang mapagkunwaring tono o sobrang komplikadong mga paliwanag. Mas inuuna nila ang pagmumukhang matalino kaysa sa paglikha ng mga makabuluhang koneksyon o pagpapadali sa pag-unawa. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na unbothered ways ng mga Sigma introvert para iparating na wala silang pakialam sa'yo. Shoutout kay Loie Borlongan. Sabi niya, true po, be professional kahit mahirap sila pakisamahan. Stay pa rin na maging magalang. More blessed po, Sir AP. Sabi naman ni Marie Delight Worker, very true yan, Sir AP. Wala akong pakialam sa mga taong maiingay at intrigera. Kusa akong lumalayo at di ako mag-aaksaya ng enerhiya sa kanila. Salamat pong muli sa pag-share sa magandang contents nyo. God bless po. At tayo naman kay Martinez Asis, tama po kayo. Kung meron akong kinaiinisan na tao, lalo na kung alam ko na may balak siyang masama sa akin, wala talaga akong pakialam sa kanya. Para kasi sa akin, kaya kong mabuhay kahit wala ka sa buhay ko.
At shoutout din kila Nick Reyes, Lorena Bintas, Isabel Yap, Emma Villanueva, Avaji Espinosa, Pax Tumulak, Mar, Francisco Camayo Jr., Kitin Tabanas, Kalayaan Kapayapaan, Kati, Abner Hulguin, Okay Lang, at kay Norman Losabia. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isa-shoutout para sa susunod na upload. Ang pagtuklas ng mga taong nagpapanggap lang na matalino ay maaaring nakakalito, ngunit sa tamang pananaw, maaari mong alisin ang maskara at makita ang katotohanan. Tandaan, ang tunay na katalinuhan ay hindi tungkol sa pagiging matalino. Ito ay tungkol sa pagkamausisa, pagpapakumbaba at kakayahang matuto at umunlad. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa higit pang mga insights tulad nito. Ipaalam sa amin sa comment section kung nakatagpo ka na ba ng isang taong nagpapanggap lang na matalino. Gusto namin mabasa ang inyong mga iniisip. Hanggang sa susunod, stay sharp at manatiling totoo. Alam mo ba na walang pakialam ang mga Sigma introvert sa kanilang mga kaaway? Panoorin mo sa video na to.